Ito ang aking gulay. Linisan ko na yung likodan. Ayan, ang gulay. Mga bagong tanim, oh. Mga sariwa sila, oh. Sarap ya ilaga. Tataba, oh. Mga bago kong tanim yan. Ito pa ang sili, oh. Ang lalaki ng sili. Ito pa. Ayan, ang daming bunga. Ayan, may mga bago pa akong silyan. Ito. Oh, ayan naman ang kamyas. Kadami-dami ng kamyas. Oh, diba? Ayan ang puno ng mga kamyas pala. Oh. Oh, kadami. Ay, ang daming bulaklak ng mangga natin. Ayun, oh, dami, oh, oh. Ba? Eto, lenchi. May lenchi ako. Ito, ano ba to? Kalamansi. Ayan pa, meron pa, oh. Ang dami yan, hinihingi ng kapitbahay. Daming bunga, hanggang dyan, oh. Lahat ng ano may bunga. Oh, ayan. Tinanim ko yung sitaw, kumpul-kumpul sila, oh. Bago lang, oh. Ayan pa yung ano, kamatis ko. Oh. Ayan. Oh, dumako naman tayo sa garden. Ayan. Oh, ganda, oh, diba? Oh, ito ang wishing plant. Ayan. Wishing plant! Ito ang wishing plant ko. Maraming mga lawit-lawit. Totoo kamo tong wishing plant na to. Basta nag-wish ako dyan.
Yung paligaw mo, nagpuno din yung bunga, no?
Swerte.
Yan, pinapatubo ko ulit.
Yan o, daming bunga oh, sa baba ng ano, ng sili. Ah, dito muna ako sa ano. Ito naman yung rubber tree ko na pagkalaki-laki na oh. Ayan, ayan, ayan. Oh, diba? Ito ang mga sili. Kahit maliliit oh, ang dami pa rin bunga. Oh, ayan pa nga oh. Lahat may bunga pa eh oh. Oh, ayan oh. Oh. Ano nangyari sa ubas natin? Yung oh, pag tag-init ganyan pala ang ubas.
Yung talaga tag-init eh.
Pero ang dami ng nagbunga na to.
Hindi pa nakabunga to, no? Ah, nakabunga na?
Oo, kulay pula.
Pag pala malalaking dahon, kulay pula.
Mm.
Pag maliliit ang dahon, kulay green.
Green.
Yan oh. Malago na siyempre oh. Hanggang doon na sa dulo. Oh. Yun sa kaibigan ko, ang cute kamo ng ubasan nila.
Lalo pag lumaki sa ganyan, talaga dami bunga doon.
Mas maganda rin pala yung ubasan sa ano, malilim.
Mm.
Ayaw nila, ito kasi nabibilad pala ito sa initan eh. Ayan oh. Haba oh. Hanggang doon yan oh. Oh. Ubasan yan, hanggang doon sa dulo. Oh, tapos dito naman, parts ng rosan. Ayan. Mga bago kong ano yan, tawag nito, halaman. Ano eh, rose. Nag-aano ako ng rose. Iba,
Tayo nung ano?
ha? Oo, iba-ibang klaseng varieties ng rose. Ko-collection naman ako ngayon ng rose. Ito kulay yellow. Yan, yung dalawa na yan. Mga bulaklak niya nandun na sa altar. Ito naman ang kulay. Ang pagkakulay nito maganda. Yung pink ba ang ano niya? Fuchsia pink.
Paano natin yun, ma?
Oo. Ito naman yung pulang-pula. Yan, pulang-pula na magaganda yan. Yan, diba? May padating pa akong rose. Bigay ng friend ko. Yan. Holiday, walang pasok. Ito naman, meron akong ganyan. Pag lumago yan, maganda yan. Ano na lang yan na lang binhi ko eh. Ayan oh, yung mga ano na yan, pag naglago yan. Dito na may lalagay ko mga bulak.
Videohan mo ako, ma. Mamimitas ako.
Teka lang. Magbibideo.